Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, matinding bardagulan ng mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe. Sino-sino sila? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay sobrang excited na sa darating ng Miss Universe dahil nga sa tindi at ang lalakas ng mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe. And then, kaabang-abang dito yung mga kandidata na galing sa iba't ibang klase ng pageant, di ba? Ayan talaga yung hinihintay natin yung kung ano ang ipapakita nila sa entablado ng Miss Universe. Hindi lang naman to bago sa atin kasi taon-taon naman talaga ay may mga kandidata na sumasali dito sa Miss Universe na galing sa ibang klase ng pageant. Andiyan dyan si, ano, si Andrea Mesa na galing sa Miss World na nag-first runner-up and then lumaban siya dito sa Miss Universe, naging title holder. Andiyan dyan din si Catriona Gray na nag-top five sa Miss World and then pagdating dito sa Miss Universe, nag-title. So, maraming mga kandidata noong last year na lang eh. Nandirito sila Ivana Batchelor, Celeste Cortesi, di ba? Galing sila sa Miss Earth at saka sa Miss Grand. Uh, ito nga si Ivana Batchelor, third runner-up pa. And then, ito naman si Celeste, top eight sa Miss Earth. Pero, hindi sila pinalad sa Miss Universe na makapasok kahit man lang sa semifinal. So, ibig sabihin, wala tong kinalaman kung ano ang background mo, kung galing ka ba dito sa pageant na to. Kasi, ang tinitignan ng Miss Universe dito, yung kung ano ang caliber ng kandidata at kung ano ang ino-offer mo doon sa mga hurado ng Miss Universe. I think ayun ang the best talaga na dapat pinaghahandaan. Kung ano ba ang inilalatag mo sa table ng mga hurado, di ba? Kasi bilang kandidata, syempre nandoon na kung galing ka na sa ibang pageant, ay mag-level up ka. Kasi hindi porket na nag-third runner-up ka dito, ibig sabihin pagdating mo dito ay magta-title ka na or aariba ka na ng bonggang-bongga. So you have to prepare yourself As a transformational leader. Yung sabi ng ganon, ang inaabangan dyan, yung transformation from galing sa ganitong pageant going to the universe. Katulad na lang nung kay Catriona, di ba? Galing siya sa Miss World. Siyempre, iba naman yung atake ng Miss World, di ba yung in-offer doon ni Catriona? Eh, gusto niyang manalo dito sa Miss Universe. Talaga naman nakita natin yung transformation niya as a candidate bilang ano dito sa Miss Universe, di ba? Kaya nakita naman ninyo talagang from sweet to the ano fierce, oh, di ba? Di ang bongga, di panalo. So yon. So naalala ko tuloy si Bianca Trisen na galing sa Miss International. Actually, paborito ko siya kasi ang ganda ng mukha, ang sweet-sweet ng mukha. And then third runner-up siya doon sa Miss International. So kabatch siya ni Ahtisa Manalo dito sa Miss International noong twenty eighteen. Pero nung sumali siya dito sa Miss Universe, naligwak ang lola mo, di ba? <laughs> So, yon. So, sila Miss Peru, di ba? Galing to sa, ano, tawag, uh, Miss Supranational. So, sa Supranational, hindi ko alam, nag-runners up ba sila doon? And then, pagdating dito sa Miss Universe, nag-runners up din. So, may mga kandidata na sinuswerte talaga. Pero tulad nga na sinabi ko, kasi dapat alam mo sa sarili mo kung paano mo i-level up yung sarili mo eh. So, isa dito sa mga titignan natin ngayon, yung mga kandidata na galing sa iba't ibang klase ng pageant. Kasi kakapanood lang natin sa kanila, talagang makikita naman natin na, oh my God, sobrang yung mga kalibre nila ay talagang pumapalo. So, sino-sino ba yung mga kandidata ngayon na inaabangan natin dito sa Miss Universe? Eto, isa na dito si Miss, ano, si Miss Nicaragua. Si Miss Nicaragua galing siya sa Miss International at nag-top forty siya doon. So ngayon, aabangan natin dito si Miss Nicaragua sa Miss Universe kung ano yung ipapakita niya. I think dito sa Miss Universe, hindi lang siya magta-top forty kasi parang feeling ko, aariba to ng bonggang-bongga dito sa <laughs> Miss Universe. Kasi ano eh, iba yung caliber ni Nicaragua eh. Pang Miss Universe yung atake, lalo na yung kanyang mga rampahan, tapos antangkad, tapos yung ino-offer niyang ganda. So, ibig sabihin, I think malakas yung chance niya na makapasok talaga sa semifinals ng Miss Universe. Kung nag-top forty siya sa Miss International, di tingnan natin kung ano naman ang magiging placement niya dito sa Miss Universe. So, I think mas magle-level up siya dito. And then, galing din sa Miss Internationals, uh, si Miss Canada, top eight sa Miss International. So, I think yung beauty na meron siya talaga namang bongga. And then, yung talino na at ang galing nito kung paano magsalita. Akala ko nga sa Miss International, magla-runners up to eh.
Pero tignan natin kung anong transformation ang ipapakita niya nung last year pumasok ang Canada sa semifinals. So tignan natin kung babalik sila sa semifinals ulit ngayong taon na to. And then, syempre, tignan natin kung may maitutulong ba ang pagiging top eight niya sa Miss International. Eh, sabi ko nga, yun ang third runner-up eh. Wala din naman nagawa, di ba? Nag-thank you girl sa Miss Universe. So, hindi ibig sabihin na top eight ka dito or eh, pasok ka na sa banga. So, kailangan ipakita niya talaga yung pagiging transformational leader niya. And yun yung aabangan natin. And then, of course, Miss Philippines, o, di ba? Si Miss Philippines naman, top twelve sa Miss World. O. Eh, ngayon, tignan natin kung ano ang mangyayari dito kay Michelle Dee dito sa Miss Universe. Kasi si Michelle Dee, uh, iba din yung galing na ipinakita doon sa Miss World. Ngayon, nakaka-excite kasi syempre universe to. So, titignan natin kung may ano, transformation bang magaganap. Actually, nararamdaman ko naman na ang laki na ng transformation ni Michelle Dee from the world to universe. Kasi kung papansinin mo, hindi ko na nakikita sa kanya yung mga attacking pang Miss World. Ang nakikita ko sa kanya ngayon, yung attacking pang Miss Universe. Pero kung enough ba? I think hindi pa masyado. Kailangan niya pang i-level up ng todo-todo yung sarili niya para at least pagdating sa Miss Universe ay makuha niya yung inaasam niya. So, top twelve sa Miss Universe. Yung mga nakaka-top twelve, top sixteen, uh, katulad na lang ni ano, ni Julia Gama ng Brazil, nag-first runner-up sa Miss Universe. So, tignan natin kung si Michelle Dee kaya niyang tumungtong hanggang sa dulo ng competition. Sabi nga ni Michelle Dee, sa mga nambabas sa kanya, wala siyang panahon <laughs> intindihin kung ano yung mga sinasabi ng mga basher sa kanya. So, mag-showdown na lang daw. Ipapakita niya na lang daw yun sa Miss Universe. So, I think, ando doon si Michelle Dee na talagang yung determinasyon niya, yung kanyang, ano, yung kanyang goal na makuha ang corona ng Miss Universe. So, tignan natin. So, ako para sa akin, sure ako makakapasok si Michelle Dee sa top sixteen ng Miss Universe. And then, sure din ako na kaya ni Michelle din tumungtong ng top five sa Miss Universe. So, hindi ko lang alam kung kaya niyang kunin ang corona. So, doon hindi pa ako sigurado. Pero, may tiwala ako kay Michelle Dee na malakas ang kumpiyansa ko na kaya ni Michelle Dee ang competition ng Miss Universe. So, yun yung abangan natin kay Michelle Dee. And then, of course, kung meron galing sa Miss International, meron din galing syempre sa Miss Earth, si Miss Venezuela. Si Miss Venezuela, top eight siya sa Miss Earth. And then, iba din yung pinapakita nito ngayon. Medyo nagtatrabaho din ng todo-todo. At nakita naman natin yung mga ginagawa niyang hakbang para sa kanyang laban sa Miss Universe. So, ako, nakikita ko na malakas din to si Miss Venezuela dito sa competition ng Miss Universe. And then, nakikita ko na Sasabay to, kaya neto. So, nung last year nag-first runner-up sila, baka ngayon nandoon siya sa goal niya na manalo. Pero kasi medyo mahihirapan din siya kasi madami din naman kasi talagang magaling. At nandiyan nga ang mga supra queen na papatunayan nila ngayon dito sa Miss Universe yung galing nila. Isa na dyan, syempre, si Miss Puerto Rico na nag-first runner-up sa Miss Supranational. So, yan din, kaabang-abang din yung atake na gagawin niya sa Miss Universe. I'm so excited kasi parang feeling ko kakabog siya ng bonggang-bongga sa laban niya sa Miss Universe. But titignan ko kung paano niya kakabugin yung winner ng Miss Supranational na si Anntonia Porsild. Actually, yung alas, malakas, malakas yung hawak ni Anntonia Porsild sa laban niya dito sa Miss Universe kasi nga syempre galing ka sa title ng Supranational. So, ibig sabihin, isa ka sa mga titignan ng organization kasi you are title holder. Pero, ang tanong ko, meron bang hindi pinapalad na title holder na hindi mananalo sa Miss Universe kung sakasakali siya pa lang yon? Kasi last time na sumali ang isang dati ng reyna, ito nga ay si Lara Dutta sa history ng mga beauty pageant. Si Lara Dutta pa lang yung sumali sa pageant pero nanalo ng Miss Universe from Intercontinental to Universe rather. So, maliit na ano din lang ang Intercontinental pero pagdating dito sa Miss Universe, panalo at title siya. O, di ba? So, pwedeng mangyari yung kay Anntonia Porsild. Pero, pwede din mangyari kay Anntonia Porsild ang nangyari kay First Wang. Kasi si First Wang, dating Miss Intercontinental title holder na sumali sa Supranational pero nag-thank you girl siya sa Supranational. Hindi siya umabot sa dulo ng laban. Nakapasok lang siya sa semifinals pero hindi siya nakakuha ng runners-up or na kahit anong posisyon dito sa Miss Supranational. So, ibig sabihin, possible nga sa isang reyna na hindi ka mag-title doon sa nilalabanan mo. So, ngayon, ang tanong natin dyan, kung ito ba si Anntonia Porsild ay mangyayari din sa kanya ang nangyari kay First Wang dito sa Miss Universe. So, yan ang kaabang-abang. Naku, wag naman sana. But I think nakikita ko naman na medyo malayo kasi si First Wang kasi parang nanalo siya sa Miss Intercontinental at that time kasi voting system. Pero kasi ito naman si Anntonia Porsild, hindi naman voting system. Talagang napatunayan ni Anntonia Porsild na she deserved noon sa Supranational. And then, malalaman natin niya sa Miss Universe kung kakayanin niya. Pero nakikita ko one hundred percent Na ando doon yung malaki yung chance nila talaga for the crown this year. At yun ang aabangan natin kung meron bang makakalusot na kandidata kay Anntonia Porsild. Nako, sobrang pressure to kay Anntonia, no? Sana talaga magawa niya ang lahat ng kanyang makakaya. And then tignan natin kung siya ba ay ipinanganak na isang maging Miss Universe in the future. So, yun! So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? At sino sa kanila ang nakikita ninyo na makikipagbardagulan talaga ng bonggang-bongga sa competition ng Miss Universe? Kayo ba, nakikita nyo ba ang ating pambato ay kayang mag-last two standing dito sa competition ng Miss Universe this year? At ano ang nakikita ninyo sa mga ibang kandidata? Tingin ninyo, pwede nga ba mag-thank you girl ang ibang kandidata na galing na sa ibang international pageant sa mga lalahok ngayon dito sa Miss Universe? At sino namang kandidata yon ang nakikita ninyo? And then, Anntonia Porsild, mag-uuwi kaya siya ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin syempre yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow! Paalam! Thank you guys!